Tayong lahat, sabi ni, si Pablo kaharap eh. Kasama si Pablo, di ba Brother Yuri? Ang sabi ni Pablo, tayong lahat, including Paul, including the twelve apostles, including lahat ng tao. Kayo at ako, maging yung mga tao sa labas na yan, na makasalanan man o hindi, tayo ay kinakailangan humarap sa hukuman ni Kristo. Nasaan ang hukuman ngayon ni Kristo? Nasa itaas ng langit, pinasisimula na. Kapitulo siyete ng Aklat ng Daniel, versikulo nuwebe at diyes. Doon nagpapasimula ang pagsisiyasat ng Diyos sa lahat ng ginagawa ng tao. Ipakikita ko, Nanay Esther, Sister Albi, Sister Faith, Brother Romeo, sino ang humaharap sa hukuman ni Kristo. Sabi nga, tayong lahat. Pakinggan nyo, Daniel, kita nyo, Daniel, nakita nyo? Daniel seven, chapter seven, verses nine and ten. Ano sabi ni Daniel? Mga kapatid, this is a reminder to us. Daniel seven, nine at ten. Habang ako'y nakatingin, mga, may mga tronong inilagay at ang matanda sa mga araw ay umupo. Nakita ni Daniel to, ha? Ang kanyang kasuotan ay kasing puti ng niebe, like a snow, whiter as a snow. At ang kanyang at ang buhok ng kanyang ulo ay gaya ng purong lana, white. Ang kanyang trono ay naglalagablab sa apoy at ang mga gulong nito ay nagniningas na apoy. Now, verse ten, the conclusion. May dumaloy na isang ilog ng apoy at lumabas mula sa harapan niya. Libo-libo ang naglilingkod sa kanya. Yes. At laksa-laksa ang nakatayo sa harapan niya. Ang hukuman, nasaan ang hukuman? Nasa langit, ha? At ang hukuman ay humanda para sa paghuhukom. At ang mga aklat ay nangabuksan.
Nasaan ang hukom? Nasaan ang hukuman? Sabi ni Pablo, kinakailangan humarap tayo sa hukuman ni Kristo. Nasaan ang hukuman ngayon ni Kristo? Nasa langit. Ano meron sa hukuman ni Kristo? At nangabuksan ang mga aklat. Kaninong aklat? Aklat natin. Kita ninyo? Meron kayong aklat. Kayo, magkakapatid, meron kayo. Lahat tayo may aklat tayo, individual books. At ang kahatulan ay nalagda, ibig sabihin nasusulat. Lahat ng ginagawa mo, maging sa salita mo, hinahatulan tayo ng Diyos. Ganon kaselan ang Diyos sa ating lahat. Why? Sapagkat ang papasok sa langit ay mga taong naglilinis ng kanilang mga damit. See? Kaya, yun ang sinasabi ko, no? Sister Arby, no? Brother Romeo, Nanay Esther, ang ating paglilingkod sa Diyos ay hindi biro-biro ito. This is what? Ito yung tinatawag nating seryoso. This is a serious about God. Kasi ang Diyos hindi nagpapabiro eh. Sa isyete ng Galacia. Sa isyete ng Galacia, God is not a joke. Kung tayo binibiro natin ang pangalan ng Diyos, ang Diyos hindi napabibiro. Sa isyete, Sister Faith, pakibasa. Sa isyete ng Galacia.
Huwag kayong padaya.
Hmm.
Ang Diyos ay hindi napabibiro, sapagkat ang lahat na inihasik ng tao ay siya namang aanihin niya.
Oh. Ay, kita niyo? God is not a joke. Hindi na pabibiro ang Diyos. Seryoso ang Diyos sa atin. Gusto niya tayo maligtas. Seryoso eh. Eh tayo naman, pabanjing-banjing lang tayo. <laughs> ah, eh, take it easy. Ano, ah, ano ba tawag doon, Nanay Esther? Ah, easy go lucky. Ano? Kasabihan ng mga Pilipino, bahala na. Ano bahala? <laughs> Hindi, walang bahala sa Diyos. God is not a joke. Ang Diyos hindi napabibiro. Ibig sabihin, seryoso ang Diyos sa atin. For God so loved the world. Kaya yung pag-ibig ng Diyos, seryoso. Pag tayo umibig, dapat seryoso tayo sa pag-ibig. Ganun din ang Diyos. Kaya sa pananampalataya, Joshua, maging seryoso tayo. Yun ang sapagkat God is our judge. God is the judge. Hahatulan tayo ng Panginoon. Ang tanong, sino ang hahatol at sino ang hahatulan ngayon ng Diyos? Bagamat sinabi ni Paul, tayong lahat ay kinakailangan humarap sa hukuman ni Kristo. Ecclesiastes tres disisiete.
Ecclesiastes three seventeen. Pakinggan natin. Ecclesiastes, mahalagang mabasa natin. three seventeen. Ecclesiastes. Pakinggan ninyo, sino, kung si Pablo ay kasamang haharap, ano ang kahulugan ni Pablo na tayong lahat ay kailangan humarap sa hukuman ni Kristo? Sister Arby, please, kung nakita mo, three seventeen ng Ecclesiastes.
Sinabi ko sa aking puso, hahatulan ng Diyos ang matuwid at ang masama, sapagkat nagtakda siya ng panahon sa bawat bagay at sa bawat gawa.
Hmm. Kita nyo? Sa ibang salin, sinabi ko sa aking puso, hahatulan ng Diyos ang mga banal at hindi banal. Brother Romeo. Banal ka na nga eh, pero mo, pero mo humaharap ka pa sa hukuman. Bakit? Sinisiyasat ng Diyos tayong lahat. Bago ko matapos, mga kapatid, bakit kailangan? Ito ay dinidisagree ng maraming relihiyon, Sister Paul. Kinokontest ito ng tao. Sumampalataya na ako, tapos sinisiyasat pa ako. Isipin mo, sumasampalataya na ako, bakit kinakailangan siyasatin pa ako ng Diyos? Alam mo kung bakit? Kasi tayong lahat na mananampalataya, Sister Ruth, hindi lahat ng tumanggap sa Diyos ay totoo. Hindi lahat ng tumanggap sa Diyos. Hindi ba dati puno tayo? Bakit kumonti? Sinala tayo ng Diyos. Merong mga taong tumanggap dahil emotionally nadala sila dun sa sermon. Kaya ang sabi ng Panginoon doon sa manghahasik, di ba Brother Yuri? Ang manghahasik ay naghasik siya, hinagis niya yung kanyang binhi, ang iba ay nahulog sa damuhan, ang iba ay nahulog sa batuhan, ang iba ay nahulog sa masamang lupa, at ang ikaapat nahulog sa mabuting lupa. Yung nahulog sa batuhan, masaya nilang tinanggap ang salita ng Diyos, at sapagkat siya'y tumubo sa bato, hindi nakabaon sa lupa, hindi nagtagal, namatay yung binhi. Bakit? Hindi nagtagal, umalis siya sa pananampalataya. Yung iba naman ay nahulog sa damuhan, hindi pa sa palay, Sister Faith. Alam mo, matagal kami sa probinsya na assign.
At kami napapalibutan ng mga palayan, ng mga farmers. Pinanonood namin, Brother Romeo, kapag ang mga palay tumutubo na, Sister Esther, binubunot ng mga farmers yung gilid, hindi yung gitna. Kasi yung mga, yung mga damo, sinisipsip nila yung vitamina ng mga palay. Inaalis nila yung damo. At yung mga damo ang sumisira sa mga palay. Ang sabi ng Panginoon, ang iba'y nahulog sa palayan, uh, sa, sa mga damuhan, at dahil yung damo ay umiinis sa kanila, namatay yung palay. Ano ibig sabihin? Yung damo kumakatawan sa sanlibutan, humihikayat sa atin papalabas. Kaya ang natira, yung mga palay na nahulog sa magandang lupain at sila'y tumubo, lumago, hanggang sa sila ay inani ng farmer. At ang farmer natin, walang iba kundi ang Panginoon. Bago ako magtapos, mga kapatid, God is our judge. God will judge us. Hahatulan po tayo ng ating Panginoon. Araw-araw sinisiyasat tayo, gaano tayo katapat, kinakailangan mai-record ito sapagkat yung mga record ng mga naligtas ay ipakikita ito ng Panginoon sa mga naligtas kung ano ang ginawa nila nung sila'y nabubuhay at bakit sila naligtas. Tatanungin niyo din ako sa panahon ng Judgment Day, Sister Faith, sasabihin ninyo, bakit si Brother Ray hindi kasama? E nangangaral, nangunguna sa amin nila Brother Yuli. Bakit si Brother Ray hindi kasamang naligtas? Ipakikita ng Panginoon sa inyo, ito ang record ni Ray. See, and that is the evidence. Kaya, mahalaga sa Diyos ang record natin. Kaya in the day of judgment, ang alak ng kagalitan ay ibubuhos ng Diyos at yan ang pitong salot. Chapter sixteen verse one ng Revelation, pakibasa. Ginamit ng Panginoon ang idiomatic words na wine of His wrath.